Ah, Brother Wendell, may tanong po ako. Paano po yung ano, yung pamilya na na may mga habak, yung tatay niya may habak, yung kapatid niyang lalaki may habak. Tapos po, ah, paano kung hindi i-surrender yung kanyang o kaya eh hindi niya makumbinsi yung tatay niya na i-surrender yung habak habak sa simbahan? Pwede pa rin po bang masara yung thir- yung third eye niya na bukas?
Pwede, pwedeng pwede pa. Pero kailangan din na i-pray ang conversion. Halimbawa, uh, yung leader ng kulto, isang problema yon, matagal na sa kanyang mga apo. Yung mga apo niya na process namin, two thousand seventeen pa. Yon talaga ang reklamo nila. Yung lolo nila gumagawa ng mga anting-anting para sa mga sundalo at nagsagawa ng mga seremonya. So, sabi ko sa kanila, two thousand seventeen pa yan ha? Pray for his conversion.
Mhm.
At hindi lang, yung kapatid pa ng papa niya, albularyo pa. So, ipanalangin niyo para sa conversion.
Mhm.
O, ay, sinali nila sa rosary. Ayun. Ah, kanina, yung leader ng kulto na dating sundalo, retired soldier, at yung anak niya na albularyo, isinuko ang lahat nilang mga agimat o anting-anting. Na, nagtanong ako sa na-process namin noong two thousand seventeen kung makakita ba siya, uh, bukas pa ang kanyang psychic ability, di na umano matapos na isarado. No? Pero ang good news, yung problema nila noon na sinabi, nahirapan sila na i-convince, kanina, sinuko na talaga ang mga anting-anting. Kung mahirapan siya na ma-convince ang kaniyang papa na isurrender ang anting-anting, magkumpisal, dapat isali niya sa intensyon sa prayer para sa conversion.
Marami pong salamat, Brother Wendell.